Magandang araw sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Uh, matanong ko lang mga kapatid, uh, ano-ano nga ba yung mga katangian ng isang tunay na Kristiano? So, malalaman mo yan kapatid kung ano, uh, kung kayo ay nabasa nyo yung Biblia. So, malalaman nyo kung ano yung mga katangian ng isang Kristiano. So, iba-iba po yung pananaw, pero isa lang yung ano, isa lang yung buong ano po, description ng isang uh, tunay ng Kristiano. So, makikita nyo yan sa ano, sa mga ugali mga kapatid. So, kung ano yung ipapakita ipapakita nila, yun yung kanilang ano, description. So kung ito ba ay uh, ito ba ay uh, nasa Biblia, ito ba ay kanilang uh, natutunan sa Biblia. So hindi naman agad-agad yan ano mga kapatid, na binasa mo na yung libro na yan, eh matututunan mo na lahat. Hindi po ganun mga kapatid. So may iba po kasi ganun yung expectation, pero hindi ganun. At uh, isa yung proseso mga kapatid na paunti-unti matututunan natin lahat yung mga kailangan matutunan. Lalo na sa mga aral ng ating Panginoon mga kapatid. No? So, eh, comment nyo nga mga kapatid kung ano yung mga katangian ng isang tunay na Kristiano. So, uh, mara, uh, ganun. Uh, marami kasing tinuro ng ating Panginoon na ano, uh, dapat nating aralin. Tsaka uh, hindi naman yun ano, hindi naman yan ana natututunan agad-agad. So, kailangan talagang uh, ng panahon upang mahasa natin yung mga ganun. So, i-comment mo mga kapatid kung ano-ano yung mga katangian ng isang tunay na Kristiano. Salamat po sa inyong lahat at God bless po. Bye-bye.